At para sa ating mga balita ngayong araw, Nigeria, lulusubin ng Estados Unidos at drug war sa Brazil, nahigitan pa ang drug war ni Duterte. Noong Sabado, inatasan ni Pangulong Donald Trump ng US ang Department of Defense na maghanda na para sa isang posibleng military actions laban sa bansang Nigeria, matapos niyang akusahan ang gobyerno doon na kulang ang ginagawa para pigilan ang malawakang pagpatay sa mga Kristiyanong mamamayan. Isang paratang na paulit-ulit namang itinatanggi ng Nigeria. Sa isang post sa kanyang social media account, pinuna ni Pangulong Trump ang tinawag niyang malawakang pagpaslang sa mga Kristiyano. Dagdag pa ng Pangulo, agad daw na ihihinto ng Estados Unidos ang suporta at mga tulong sa Nigeria at binalaan ang gobyerno doon na dapat silang kumilos agad. Ayon sa post ni Trump,
Ang Kristyanismo ay nahaharap ngayon sa isang napakalaking banta sa Nigeria. Libo-libong Kristiyano ang pinapaslang at ang mga radikal na Islamist ang siyang responsable sa madugong patayan na ito. Dahil dito, idinedeklara ko ang Nigeria bilang isang country of particular concern, ngunit hindi dito nagtatapos ang lahat. Kapag ang mga Kristiyano o sinumang grupo ay pinagpapapatay ng ganito kalupit, gaya ng nangyayari ngayon sa Nigeria, 3,100 sa bansa kumpara sa 4,476 sa buong mundo, kailangang may gawin na tayo. Inaatasan ko si Congressman Riley Moore, kasama si Chairman Tom Cole at ang House Appropriations Committee, na agad na imbestigahan ang isyong ito at magpasa ng ulat sa akin. Hindi pwedeng manahimik na lamang ang Estados Unidos habang nagaganap ang ganitong kalupitan sa Nigeria at sa iba pang mga bansa. Handa, determinado, at may kakayahan tayong ipagtanggol at iligtas ang ating mga minamahal na Kristiyano sa buong mundo.
Sa mensaheng ito, ipinapahiwatig ni Trump na pwedeng manghimasok ang US sa nakakahiyang bansa ng Nigeria, dala ang mga armas at apoy para ubusin ang lahat ng mga Islamic terrorist na responsable sa mga kakilakilabot na krimen doon. Hindi lang mga Kristiyano, kundi may mga nadamay ding Muslim sa mga pag-ataking isinasagawa ng mga radical Islamist sa bansang may 230 milyong populasyon. Iba't iba naman ang itinuturong dahilan kung bakit ginagawa ito ng mga Islamic terrorist. May religious reason, habang ang iba naman ay nag-ugat daw sa alitan ng mga magsasaka at ng mga pastol ng hayop dahil sa limitadong likas na yaman ng Nigeria.
Iba pang dahilan ay dulot naman ng mga away ng mga komunidad at iba't ibang mga pangkat etniko. Karamihan sa mga nadamay na Muslim ay nakatira sa hilagang bahagi ng Nigeria. Sa loob ng maraming taon, lagi na lang nanganganib ang Nigeria sa banta ng grupong Boko Haram, isang extremist group na ang layunin ay gumawa ng sariling interpretasyon ng mga batas Islam o Sharia. Gusto din nilang baguhin ang takbo ng buhay ng mga Muslim doon, na ayon sa kanila ay hindi daw mga ganap na Muslim. Sa loob ng 15 taon, 10-10 libong tao ang pinapatay nila taon-taon. Noong 2009 halimbawa, umabot sa mahigit 125,000 na mga Kristiyano ang pinaslang ng grupong ito. Sinunog din nila ang nasa 19,000 mga simbahan. Noong 2011, umabot sa 37,000 ang pinatay ng grupong ito. Kinidnap din nila ang nasa 270 estudyanteng babae noong 2014. Ayon naman sa report nitong 2025, umabot sa 7,000 Kristiyano ang pinatay ng grupong ito sa loob lamang ng first 220 days ngayong taon. Dahil dito, itinuturing ang Nigeria ngayon bilang isa sa mga bansa sa mundo na delikado ang pagiging Kristiyano. Agad namang tumugon ang Defense Department head na si Pete Hegseth at sinabi niya sa kanyang social media account ang "Yes sir." Bagaman walang sinabi si Hegseth o si Trump tungkol sa araw o petsa ng pag-atake sa Nigeria, tiniyak ng Department of Defense na naghahanda na sila na isakatuparan ang utos ng Pangulo. Ayon kay Hegseth,
Ang pagpatay sa mga inosenteng Kristiyano sa Nigeria at kahit saan pa ay dapat matapos agad. Ang Department of War ay naghahanda na para kumilos. Kung hindi kayang protektahan ng pamahalaang Nigerian ang mga Kristiyano, kami ang papatay sa mga Islamic terrorist na gumagawa ng mga karumal-dumal na ito.
ginawa ni Trump ang post na ito matapos niyang akusahan ang gobyerno ng Nigeria ng paglabag sa kalayaang pangrelihiyon, kung saan sinabi niya na nanganganib ng maubos ang mga Kristiyano sa Nigeria. Sumagot naman si Nigerian President Bola Tinubu sa kanyang social media account at sinabi niya na
Ang paglalarawang ginawa sa Nigeria bilang isang bansa na hindi nagpaparaya sa relihiyon ay hindi totoo. Hindi man lang nito iginalang ang tapat at patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na protektahan ang kalayaan sa relihiyon at paniniwala para sa lahat ng Nigerian.
Dagdag pa ni Tinubu, nakikipagtulungan daw ang Nigeria sa US at sa international community para mas lalong maging malalim ang pagkaunawa at kooperasyon kung paanong poprotektahan ang lahat ng mga samahan ng pananampalataya. Nagsalita din ang Press Secretary ng Nigeria at tinuligsa ang paglalarawan ni US Secretary of State Marco Rubio sa kanyang bansa. Ayon sa Press Secretary ng Nigeria, imbis na ituring na country of particular concern ang Nigeria, dapat daw ay tumulong na lang ang US sa kanila na sugpuin ang mga bayolenteng ekstremista. Ilan pang mga bansa na inilista sa country of particular concern ay ang bansang China, Myanmar, North Korea, Russia at Pakistan. Ang ganitong tagging ay isang hakbang na lang bago patawan ng sanksyon. Gabi-gabi, daan-daang Kristiyano ang pinapatay sa Nigeria. Ang iba sa kanila ay ikinukulong sa kanilang bahay at sinisilaban ito. Kapag may nagtatangkang tumakas, tinataga daw ito ng palakol. May mga inililibing din ng buhay. Sa isang gabi lang, may napaulat na 210 katao ang pinatay. Maliban sa Boko Haram, sangkot din sa masaker ng mga Kristiyano ang mga grupong ISWAP o Islamic State West Africa Province at Fulani na isa ring Islamic extremist group. Sa ibang balita, dinagsa ng libo-libong tao ang isang favela o isang maralitang komunidad sa Rio de Janeiro ngayong araw para iprotesta ang kamakailan lamang ay naganap na pinakamadugong police raid sa kasaysayan ng bansang Brazil. Hinihingi nila sa gobyerno ang isang masusing investigasyon tungkol sa mga pagpatay na nagaganap sa mga mahihirap na komunidad sa lungsod. Ang tinutukoy nila ay ang drug raid na ginawa ng kapulisan noong Martes sa mga komunidad ng Complexo de Penha at Complexo de Alemão, dalawang malalaking grupo ng mga favela sa hilagang bahagi ng Rio. Ang raid na tinagurian ding isang drug war ay nagresulta sa 132 patay. Parang mga basurang pinagtatapon lamang ang dose-dose ng mga bangkay sa bungad ng isa sa mga nasabing komunidad. Ayon sa mga nagpoprotesta na nagtipon-tipon sa football field ng Villa Cruzeiro, ang gobernador daw ng Rio de Janeiro na si Claudio Castro ang nag-utos nito at nananawagan sila na magbitiw na siya sa pwesto.
Ito ang Medical Legal Institute sa Rio de Janeiro at ito naman ang mga bangkay ng mga nasawi sa madugong drug raid noong Martes, October 28. Ang iba ay nakatakip pa ng puting tela, habang ang iba naman ay hindi pa nakikilala. Sa aerial view, kitang-kita ang tindi at lawak ng trahedyang ito. Noong una, simpleng operasyon lang ito ng mga pulis. Pero sa hindi inaasahan, nauwi ito sa pinakamalupit na raid sa kasaysayan ng Brazil. Tanong tuloy ng ilan, paanong nangyari yon? Ang totoo, matagal na kasing pinlano ang operasyong ito. Target nila ang Red Commando o mas kilala sa Brazil na Comando Vermelho, isa sa pinakamakapangyarihang sindikato sa buong bansa. Ang mga aktibidad nila, droga, armas, pangingikil at pagpapalawak ng teritoryo. Sinasabing umabot sa 2,500 pinagsanib na puwersa ng mga pulis at sundalo ang sabay-sabay na lumusob. Ang iba ay naglalakad habang ang iba naman ay sakay ng mga armadong truck. Ang plano, itulak ang grupo papunta sa kagubatan kung saan may nakaabang na puwersang a-ambush sa kanila. Pero lumaban ang grupo at nauwi sa madugong palitan ng putok. Nagkagulo na ng araw na yon sa mga komunidad at lumipas ang maghapon, bumulagta ang daang-daang bangkay sa mga lugar ng Complexo de Penha at Complexo de Alemão. Ayon sa mga pulis, napatay daw nila ang mga kasapi ng sindikato. Pero ayon sa mga residente, nadamay daw pati ang ilang mga inosenteng sibilyan. Kasunod nito, nagprotesta ang mga tao sa harap mismo ng tanggapan ng pamahalaan at sumisigaw ng mga mamamatay tao kayo. Pero ayon sa gobernador ng Rio, maituturing daw itong isang makasaysayang tagumpay dahil nasabat nila ang nasa 118 matataas na kalibre ng baril at isang toneladang droga.
Sa labang yon, nagtagumpay ang ating kapulisan, nalagasan tayo ng 4 na pulis, at ang ibang namatay ay puro mga kriminal na.
In yesterday's battle, our police and drones victorious. I repeat, our 4 victims were 4 police officers killed.
Hindi namin gustong pumatay.
The rest were criminals.
Gusto lang namin silang dakpin ng buhay, pero nanlaban sila.
It wasn't our intention to kill anyone. We wanted to arrest them all alive. But it was retaliation.
Pero kinundina ng mga human rights group ang operasyon at tinawag itong massacre at paglabag sa karapatang pantao. Gulat na gulat naman daw si Pangulong Lula da Silva ng Brazil sa nangyari. Hindi daw siya nasabihan tungkol sa operasyong ito. Ayon sa tagapagsalita ng Pangulo, nagulat daw si Da Silva sa dami ng mga namatay at hindi rin niya inaasahan na may ganito pala kalaking operasyon na hindi nalalaman ng kanyang pamahalaan.
Ang sindikatong Red Command ay nagsimula sa loob ng mga kulungan sa Brazil. Mula doon ay naging kontrolado na nila ang buong komunidad at ilang bahagi ng Amazon. Sa katunayan, sinabi ng hepe ng kapulisan na si Felipe Cury, ilan sa mga napatay ay galing sa mga estado ng Amazonas, Para at Mato Grosso, senyales na malawak nga ang sakop ng grupong ito. Habang kinukundina ng iba ang operasyong ito, pinuri naman ito ni Cury at sinabing lehitimo ang kanilang operasyon. Lumabas din sa pinakahuling survey sa Rio na 34% lamang ng mga mamamayan sa lungsod ang tutol sa operasyon. Pagod na daw kasi ang Rio sa mga krimen at naniniwala sila na kailangan na ng matinding aksyon mula sa gobyerno para matapos ito. Isa sa mga residente ang nagsabi na wala daw kabuluhan na maawa sa mga taong ito. Lahat daw kasi ng mga kriminal na ito ay papatay o magnanakaw kapag nagkaroon ng pagkakataon. Magandang mensahe din daw ito sa mga kabataan na umiwas sa krimen kung ayaw nilang umuwing bangkay sa kanilang mga bahay. May ilan pa nga ang nanghihinayang dahil 100 lang daw ang napatay at hindi 500. Nanindigan din ang gobernador ng Rio na si Castro at sinabing wala silang ibang choice kundi ang in-neutralize ang mga narco-terrorist at naghamon pa na subukan nilang pumunta sa mga lungsod ng Paris, London, Barcelona, New York o Frankfurt nang may dalang rifle kung makakatagal sila ng kahit 30 segundo nang hindi napapatay doon. Ayon naman sa ilang mga kumukundena sa operasyon, extrajudicial killing daw ang nangyari. Meron pa nga daw pinugutan ng ulo, isang bagay na itinanggi ng kapulisan at sinabing wala naman daw utos sa kanila na mamugot ng ulo. Posible daw na ang mga kriminal ang gumawa nito para makakuha ng simpatya sa publiko. Matagal nang kilala ang Brazil sa mga mararahas na police operation sa mga maralitang komunidad. Pero ito na yata ang pinakamatindi. Dahil dito, pansamantalang isinara ang mga paaralan sa mga komunidad. Ganon din ang mga tindahan. Nagtatanong ang mga tao, sino ba ang nagpoprotekta sa kanila? Gayong mismong ang kanilang lokal na pamahalaan ang utak ng operasyon. Bagaman dinideny ni Da Silva ang anumang involvement sa operasyong ito, lumalabas sa datos na mas tumindi pa ang karahasan mula nang maupo siya sa pwesto. Ayon sa Wikipedia at sa iba pang source, ang leader ng Red Command ay isang nagngangalang Edgar Alves de Andrade o mas kilala bilang Doca de Penha o Urso na ang ibig sabihin ay oso. Hawak niya ang buong operasyon ng grupo sa Penha Complexo. Nakatakas siya sa operasyon ng kapulisan noong Martes at may patong sa ulo na 100,000 Brazilian reais.